Mga staff ng casino hindi umano ginawa ang social responsibility kaya nakalusot ang mga B G C boys sa pagsusugal ayon sa isang senador. Bukod sa magagarang mga sasakyan at lavish na lifestyle ng mga itinuturong sangkot sa anomalous flood control projects, pati na rin ang kanilang mga pamilya, dumagdag pa ang nakapanlulumong balita na nilustay ng limang kawani mula sa D P W H Bulacan First District Engineering Office ang halos isang bilyong pisong halaga ng mga pera mula sa taong bayan sa mga casino. Tinatawag ngayon na B G C Boys ang limang engineers na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez, J P Mendoza, R J Dumasig at Edric San Diego matapos silang bansagan ni Senator Panfilo Ping Lacson ng Bulacan Group of Contractors. Kaya nga tawag sa kanila B G C. Kaugnay sa anggulong ito ng issue, nang tanungin ng chairman ng Senate Committee on Games and Amusement na si Senator Erwin Tulfo sa opisyal na panayam ng D W I Z kung paano nga ba talaga nakakapuslit ang B G C Boys sa mga casino at nagagawang magwaldas ng milyon-milyong halaga ng pera. Sinabi nito na may kakulangan ng mga staff ng casino sa kanilang responsibilidad.
Ang problema kasi dyan, John at Drew, hindi ginawa ng casino yung kanilang uh, social responsibility. Uh, dapat uh, sa pagkakataong yung una pa lamang o una, dal- una, pangalawa, kasi may bit-bit sila na pera, malalaking pera, twenty-five mm. million, fifty million bawat isa. Doon na lang kaagad sana nagduda na sila kasi linggo-linggo pala nilang hinuhugas yung pera nila, dinadala sa casino para mailabas nila na malinis na.
Dagdag pa niya, makikita naman daw sa uh, apelyido ng B G C Boys na hindi kilalang personalidad ang mga ito at hindi nagmula sa mga mayayamang angkan. Kung kaya dapat daw ay pinagdudahan na ito ng mga staff ng casino at inireport sa Anti-Money Laundering Council o yung tinatawag na A M L C. Matatandaan na ayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, nagkakahalaga ng tumataginting na nine hundred fifty million pesos ang ipinatalo ng B G C Boys sa labing tatlong casino sa Metro Manila, Cebu, kasama ho sa Pampanga. At ito pa, ang mga engineer nagpupunta pa sa casino ng may sandamakmak na cash on hand at inilalagay lang sa maleta.
Itong mga ito, Sir John, nakalagay sa maleta lang eh.
Wow.
Dinadala nila isang malaking maleta, twenty-five million, fifty million, dadalhin nila sa cashier at sasabihin, ilalaro ko lahat ito. I-deposit nila doon.
Samantala, kaugnay nito, nakikipagtulungan na si D P W H Secretary Dizon sa Anti-Money Laundering Council para maipa-freeze na ang assets ng mga sangkot umano na contractors at opisyal ng gobyerno sa flood control projects. Gayunpaman, nakapanlulumo man isipin na ang kinakaltas na tax sa pera na pinaghihirapan natin kitain sa araw-araw ay napunta lang sa personal na interes ng umano'y sangkot na ito at hindi sa kapakinabangan Nating lahat. Sinampahan naman ni Secretary Dizon ng kasong graft and corruption at Government Procurement Act ang dalawampung opisyal at empleyado ng Bulacan First District Engineering Office. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.